Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. On this your Gaspa Messenger channel, a faith healer also Material. So ngayong hapon na tatignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of September twenty twenty-five for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Aries. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Now, there's something at Ten of Cups. Ngayong buwan na to ng September, magiging maligaya at magiging masaya ka na. Na magiging maayos na ang iyong uh, sitwasyon. And because there's something, guys, with another sword, no, bibilis ang takbo ng sitwasyon. No, makakaramdam ka na ng pagbabago. No, mararamdaman mo na unti-unti, no, yung uh, kaginhawaan, kaayusan. No, magiging maligaya at magiging masaya ka na this time. And because there's a Three of Wands, the waiting for the waiting for ship. No, kung may hinihintay kayo mga paper documents, there's a possible makuha nyo na. Ngayon, September na to, ito na yung uh, the waiting is over. No, tinatapos ang iyong paghihintay dahil ngayong um, September, magiging maayos na ang iyong kalagayan. And there's an Ace of Pentacles with a big shot, of big money coming in. Ngayon September, no, malaking pera ang paparating, may malaking opportunity darating. Now, there's something a big shot and big money coming in. So, kailangan maging handa ka. Dahil itong bagay na to ay matagal mo nang gustong mangyari. And there's a, there, of course, there's a, the Emperor, be mature enough and being grounded. So, kailangan maging mature ka na, no, sa mga desisyon, mga actions, no, lahat ng bagay na um, kailangan controlin or i-manage mo, maging wais ka na. Now, of course, guys, there's something that could have caused emotional intelligence. So, pagdating sa emosyon, hindi ka na padadala ng tensyon, no? Kailangan maging balanse ka sa iyong um, nararamdaman, no? Huwag kang padadala ng mga um, ngit-ngit galit ng nino man, no? Kaya kailangan na matuto tayong pakawalan ng mga negativities sa, at sa loobin natin. No, there's a Six of Pentacles, diba? Ngayong buwan ng September, magtutuloy-tuloy na nga, no? Ang kaligayahan, kaayusan, at even sa resource of income. So, gaganda na ang daloy ng iyong pagkakaperahan. And because there's something, guys, with a Page of Cups, makinig ka sa intuition ng gut feeling mo. Dadalhin ka sa mas makatotohanan at maayos na kalagayan. Mas mabilis pa to sa inaakala mo. Dahil ito magbababago ng iyong pananaw at ng iyong kaisipan. Dahil mabilis pa sa kidlat ang maaaring dumating dito. And because there's a Knight of Swords, some of you guys, no, huwag ka masyado mag-overthink, no? Ngayong buwan ng September, yung hinihintay mo, darating yan. Pero the more na nag-iisip ka ng negativities, the more nakakaranas ka ng delays. So, kailangan matuto tayong i-surrender, no? Lahat ng bagay na yan. There's a Knight of Cups, there's an offer. Wow! Offer talaga na magdadala sa iyo ng malaking oportunidad, malaking pera. No, malaking um, bagay na magpapabago sa estado at buhay mo. And of course, guys, there's something that Six of Wands for victory at magtatagumpay ka. No, dahil alam mo sa sarili mo yung grounds mo, hindi ka na doon depende sa ibang tao. No, may sariling disposition ka na. At ngayon, pinangalagaan at proteksyonan mo na ang iyong mga um, plano. No, lahat ng bagay na meron ka, nagiging secure ka na this, no? So, let's see additional messages. So, there's a Two of Wands. No, piliin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Piliin mo yung mga taong kakausapin mo. No, para hindi ka naapektuhan ng mga negativities sa mga nasa paligid mo. No, kasi marami silang say. Marami silang issue sa buhay. No, hindi mo kailangan sumabay makipagpaligsahan sa kanila bagkus kailangan dumistansya sa negatibong tao, no, or environment. So there's something, guys, with the Ten of Cups and the Six of Pentacles. Represent with the Eight of Swords in reverse, something of freedom from toxic and negativities around you. Talagang makakawala ka na. Makakalaya ka na sa negatibong mundo na magdadala sa'yo ng kaligayahan at kaayusan at magtutuloy-tuloy na ang magandang ikot ng kapalaran. And of course, there's something, guys, with the Temperance, with the perfect timing. So ito na yung tamang pagkakataon. Tamang panahon, no, para gawin mo yung bagay na dapat mong gawin. No, dahil um, the more na ginagawa mo yung bagay na yan, the more na malapit ka na para magtagumpay dyan. So let's see additional messages. Represent with the Nine of Cups, there's a wish fulfillment. So see, matutupad yung mga pangarap mo. Huwag ka lang mag-isip ng kung ano-ano. No? Dahil uh, baka makaranas ka pa ng delays and cancellation sa mga transactions mo kapag masyado ka nag-overthink and naging paranoid. Diba?
So there's something, guys, with the Ace of, oh my God, may, may ano pa dito, romantic proposal. At magkakaroon pa ng promotion. Wow! So, hindi lang siya tungkol sa finances, tungkol din siya sa pag-ibig na maaaring hanggang sa dulo at wakas. Ganon! Talagang itong tao na to yung makakasama mo pang matagalan. Siya yung hindi na magpapatibok ng puso mo, kundi magpapakilig pa ng buong pagkatao mo. At magpapasaya sa pihik ang puso mo. Ganon! So, there's something, guys, with that King of Swords, with a stop the pattern. Puputulin mo na. Ano man yung bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na alam mong hindi na nakakatulong for your growth and expansion. So magtatagumpay ka, kailangan mo lang mas maging wise, mas maging matalino, no? And of course, there's something, guys, with an Aries card for river. Mahalin, alagaan ang sarili, huwag ka nagpapa-apekto sa mga negative na tao, no? Sa mga taong may nasasabi tungkol sa'yo. So, kailangan dumistansya ka, hindi mo kailangan patunayan yung sarili mo sa kanila, bagkus kailangan mong proteksyonan ng sarili mo laban sa kanila. So, there's something for the outcome. So, there's a Ten of Swords. No, may mga taong susubukin ka sabotahin, pero there's a defeat ending. Tinapos na ang mga taong traidor, taong nagsisinungaling behind your back, no, taong minsan na nag-betray sa'yo. And there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka lang, no, sa iyong ginagawa, sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Mag-focus ka lang sa kung ano man yung bagay na meron ka, kung saan ka lalago at magiging maayos, magiging masagana ang iyong buhay. And of course, there's a Knight of Wands for slowly and surely. No? Parang sinasabi dito, maging mahinahon ka at alamin mo yung magiging sigurado ka. No? Huwag mong um, stressin yung sarili mo sa mga negatibo at mga bagay na alam mong wala naman talagang patutunguhan. Diba? Kailangan tutukan mo kung paano mo um, poproteksyonan ng iyong mental health, ang iyong sarili, diba? So there's something, guys, with the Two of Swords. There's something indecision. May mga part din dito nahihirapan ka mag-decide. No, naguguluhan ka, nalilito ka, but you need um, to pray, no, to devotion. No, maaaring ang kailangan mo dyan magdasal, magmuni-muni para nang sa ganun para ma-refresh ang utak mo. No, para ma it's either kailangan mo rin na cleansing, no, para malinis ang nasa utak at isip mo. And there's a strength of the confident. Lakasan mo loob mo. Maging matapang ka. Alisin mo yung takot at pangamba mo. No, dahil magtatagumpay ka dito, kailangan mo lang talagang putulin kahit mahirap para sa'yo. Alisin yung mga taong magsisilbing komplikasyon mo. No? And of course, there's a chariot with an action moment, magkakaroon ng changes sa development sa situations mo. No? Talagang unti-unti mo na mararamdaman talaga ang pagbabago dito. Mararamdaman mo na yung um, kaayusan at kasaganahan ng buhay mo. No? So let's see what is additional messages pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. So guys, we're, we're back now. So nandito tayo about sa finances and career. So before anything else, guys, no? Paano muna tayo share, um, Pag dito mag-ano man tayo, shuffle muna tayo very light. Then of course, guys, alamin natin yung mga kaganapan mo tungkol sa finances and career, love life at kalusugan. So, ito na. So, pagdating sa finances and career, so there's a, the lovers connected with your love life. Talaga sinasabi talaga, konektado ang career mo at pag-ibig mo. Or, talaga may makakasama ka for long term. And there's the Fool card. New beginning is coming in. So, magkakaroon kayo ng bagong simula, panibagong trabaho, panibagong negosyo, panibagong um, pagkakabalahan. No, there's a new business venture. So, kailangan magtiwala ka sa lahat ng bagay or sa isa't isa. There's a Six of Cups, no? There's a something a past or familiarity. So, kailangan matuto ka na from this person. No, huwag ka na magpapabudol pa, huwag ka masyado magtitiwala na si minsan nang sumira ng iyong relasyon, ng iyong pamilya, ng iyong sarili, ng iyong finances. So, some of you, there's a past person coming back. No, may taong susubukan bumalik. No, para guluhin ka ulit. No, there's a Five of Cups, no, dahil nagkakaroon ng rejection or something, or maaaring i-reject mo to or kailangan mo i-reject at nagkakaroon ng disappointment. No, nagkakaroon ng realization dito na maaaring siguro may nangyari dito from the past na nagtiwala ka sa tao na to na maaaring sinira niya ang tiwala mo. Na pagdating sa finances, huwag ka na ulit magtitiwala at huwag ka ulit maniniwala sa tao na to dahil baka pagsisihan mo with the Five of Cups. So there's a see, Hierophant for lesson learned. So it means matuto ka na sa minsan na naging leksyon, no, karanasan, no, pinagdaanan, no, para hindi na maulit-ulit, no, yung mga nangyari. So there's something, guys, with the Tower for major changes. Some of you guys, no, meron talaga malaking pagbabago na magaganap pagdating sa finances and career mo. So talaga dito, huwag ka na masyado magtitiwala ng lubos. At pag-ingatan mo na ang iyong resource of income and finances. So let's see what is additional messages pagdating sa love life. So there's a the Hangman, the reverse, something, guys, within your perspective. Pagdating sa buhay pag-ibig, baguhin nyo na, no, ang mga nakagisnan yung dalawa ng person mo. No, masyado kayo nagtiwala with your relatives, both sides. No, mayroong mga taong sumira sa inyong relasyon or sum- mayroon talagang pilit na sumisira sa inyong pagsasama. And there's a Ten of Wands, mayroong pabigat, may obligasyon o responsibilidad na hanggang ngayon pasan-pasan nyo pang dalawa ng person mo. And there's a Seven with the stickiness. No, may mga taong talaga minsan na nagsinungaling sa inyo. Huwag kayong nagtitiwala at naniniwala ng lubos. No, so guys, let's see what is additional messages. So there's a Four of Swords, something a rest. So kailangan nyo magpahinga. No, nag-over fatigue ka that because of this situation na maaaring nai-stress ka. No, meron tao dito talagang niloko kayo ng person mo, tinraidor kayo. So there's a Nine of Pentacles, magiging maayos at magiging maganda na ulit ang kalagayan nyo. No, mayroon trumaydor sumira sa inyong pagsasama. There's a Queen of Swords that clears the, clear the boundaries, no? Linisin nyo na no, ang iyong um, sarili, no, sa mga taong negative sa paligid mo at mga taong sumisira o sumira ng inyong relasyon. So ngayon mas matututo kayong dumistansya, no, limitahan ang mga impormasyon na ipinababatid sa ibang tao. No, hindi kayo, hindi na kayo dapat kwento ng kwento dahil may mga tao sa paligid niyo na gumagawa ng sariling issue. No? Pagdating sa kalusugan, there's a justice card. Huwag kang mag-alala, there's a something hustisya. Ano man yung bagay na ginawa sa'yo, nagbigay ng uh, kalungkutan at stress sa'yo, no, mararamdaman din nila yan. There's a Three of Swords, see? Ano man yung bagay na nagbigay sakit, no, at mga taong naiinggit sa'yo, huwag kang mag-alala, babalik sa kanila what they deserve. Oh, see, there's a, a wheel of fortune with a turning back. Talagang, no, may karma. No, with the double clarification, ano man yung bagay na ginawa nila sa kalusugan mo, sa kalagayan mo, babalik na to sa kanila. Ngayong buwan na to, no, ito na yung ano, paniningil, no, ng karma. Ito na yung babalik sa kanila what they deserve. And there's a Knight of Wands, sinasabi dito, konting tiyaga, napakalapit mo na para magtagumpay. No, kailangan magpatuloy ka sa iyong ginagawa. There's a Devil card. Sabi ko na eh, may gumawa ng hindi maganda sa'yo. Pero ito yung buwan na para maningil na ang karma. No, babalik na sa kanila ang mga bagay na ginawa nila sa'yo. So, see, there's a death card. Some of you, no, mayroon talagang namatay. No, may yumaong mahal mo sa buhay na maaaring nag-cause dito, na maaaring ginawan talaga ng hindi maganda. No, huwag kang mag-alala, unti-unti nang mararamdaman at mararanasan nila ang hagupit ng karma. Ito na yon, no, maniningil na at ito na ang hagupit ng karma. So let's see what is additional messages with an angel spirit pagdating sa magical fire messages, advices, and requests sa pick a card, yes or no. So guys, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging tanong at isa lang magiging sagot. Kung nakapili ka na ng magiging sagot mo at nakaisip ka na ng magiging tanong mo, please comment down below kung ano number na, na magiging sagot sa tanong mo. No, at malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. At maraming salamat sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. At maraming salamat sa mga bagong subscriber and of course solid subscriber and of course followers natin saan man sulok ng mundo. Maraming salamat po. So let's see what is the magical fire messages advices. So let's watch this. Back guys, so nandito na tayo with the magical fire messages advices. So guys, let's see. With the magical fire messages advices, so there's a winter. So ngayong winter season, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. And of course, there's something a winter season which is a gateway, no, para magkaroon ka ng kaliwanagan sa buhay mo, magkaroon ka ng realization. And there's a be yourself. No, maging totoo ka sa sarili mo, be authentic with yourself, and be honest and of course, uh, trust to yourself. No, kaya kailangan alam mo dapat sa sarili mo yung grounds mo. There's an affirmation. No, always being positive and just being optimistic. Manatiling positibo. No? Huwag kang magpapa-apekto sa mga nega na tao.
So let's see what is the yin and yang oracle card. And there's a spying looking, watching at you. I told you. Talagang may nag-i-spy. Oh. No, there's a stalking watching at you. Talagang mayroong talagang mata na nasa paligid mo. There's a receipt. Marami kang bagay na matatanggap. No, marami ka pang bagay na malalaman at mauunawaan. And there's an offer. May offer dito, guys. May offer na darating at matatanggap mo talaga ng kamay mo mismo, no? I feel malaking pera to. Malaking opportunities. So there's a cycle. Mababago na yung sistema, ang ikot ng kapalaran mo, babaguhin natin nito ang karanasan at pag pinagdaanan mo sa sa nangya, mangyayari sa isa hinaharap. Ngayong buwan na to, September, lahat ng bagay na to ay unti-unti mo nang magiginhawaan, no? Magiging maayos ang iyong kalagayan. So let's see, guys. So let's see what is a, what is a synchronicities represent what? Four synchronicities represent what? So there's an healing. See, may kagalingan talaga, guys, no? Unti-unti nang gagaling ang iyong mga karamdaman. At unti-unti nang gagaling ang iyong mga nararamdaman at naranasan. There's a rebel. Alam niyo guys, itong tao na to nagre-rebelde. No? Gumag kaya niya yan nagkakaganyan kasi parang malaki ang inggit at ngit-ngit niya. No? Sa nangyayari sa buhay mo. Malaki ang inggit nito. I feel something family related. No? Kung hindi family related mo, family related ng person mo. Malaki ang inggit sa'yo. No? Kung hindi to kapatid mo or kapatid to ng person mo. No? Kung bilas mo, hipag mo, no? Meron something na naiinggit sa inyong dalawa ng person mo. Maring yung person mo is namatay na, no? Yung kagagawan ng, ng, ng relatives mo or something ng mga kamag-anakan mo, mamaya siya yung gumawa, no? Yung, um, kaya namatay yung asawa mo, ganon. Baka mayroong nangyari dito na, na may kinalaman pala, no? Yung sarili mong pamilya, kaya nangyari yung kaguluhan sa, sa asawa mo, no? Or sa pamilya mo, no? There's something a winter. No, ngayong winter season, maaaring masasagot talaga. There's a double clarification ha. Ngayon taglamig, no, mararamdaman mong kalungkutan, lahat ng bagay na mararamdaman, parang magkakaroon ka ng parang, re, parang realization, reminiscence, ganon. No, may mga bagay na maaalala ka. No? And of course, there's something guys with a crossroad. No, may magkaiba man kayo ng mga ng mga pinagdaanan, pero isa pa rin ng mga mga Mapupuntahan nyo, no? And there's a commit, not committal, independent. So, may sarili kang decision. So, may sarili kang decision na kailangan mong gawin. And there's a heartbreak. Talagang sinaktan ka dito. No? Talagang may nabasag, nasira. What is Archangel Michael messages? Your home is protected by angels, no? Sabi natin ng Archangel Michael, protektado naman daw, no? Yung, yung uh, pamilya, ang iyong tahanan ng ating Archangel Michael. Jesus loving quote said, whatsoever you shall ask the Father in my name, He will give it to you. Ibibigay sa iyo daw ng ating Panginoon yung mga bagay na karapat-dapat para sa iyo. Yung mga bagay na para sa iyo, ibibigay daw to. No, ayon sa kalooban ng Diyos. So let's see what is the angel's number. Represent what? Angel's number. Represent with the fifteen fifty-one with the hold your vision. No, panghawakan mo ko naman yung bagay na nakikita mo. Focus on the good things and maintain your concentration on the outcomes you desire. It's time to put your faith and the time it's into your ideas and pursue your goals. With all your might, you, you have a such a beautiful and courageous have a brave spirit. Diba? Kailangan mo mong um, tumutok, no? At um, mag-focus sa ginagawa mo. No, mag-concentrate ka nang sa ganun maging maganda ang kalalabasan at matupad mo naman yung bagay na ninais mo. No, kailangan mong alisin yung mga um, mapanggulo, gugulo sa iyong mga plano. Panghawakan mo ang mga bagay na nakikita mo na may sa katuparan mo to at maabot kamay mo to. Kailangan palaban ka. No, alisin mo na yung takot at pangamba mo. What is the additional messages with the Money Move Oracle deck? Represent with the spiritual work. Oh my God, sabi ko na eh. No? Meron ditong ginag meron talagang ano eh, meron talagang ka, uh, meron talagang karma gawa ng kulam, no? Kinulam kayong dalawa ng person mo. No? At itong bagay na maaaring nagpagamot ka na. Maaaring babalik na to dun sa gumawa. Nararanasan niya na unti-unti ang hagupit ng karma. What is the shadow work represent what? From the shadow work represent what? So there's a journey inward. Introspection and growth. The path to enlightenment start within you. Magsisimula sa iyo, no, ang kaliwanagan. So, ibig sabihin, nasa sa iyo na nagkaroon ka ng intuition, a vision, no, huwag ka magbulag-bulagan pa. What is a clarifying for a, a love situation? Alam mo na yung nangyari. No, huwag ka na magbulag-bulagan pa. No, there's something, guys, with the secret desires. No, meron talaga dito na hindi masabi, no, naguguluhan sa iyong nararamdaman, no, dahil sa nangyari sa inyo. What is, um, what lies beneath for your future?
What lies beneath the future? There's a divorce. Some of you naghiwalay, nagkaroon ng um, hiwalay na talaga, no? Divorce. And there's a pregnancy. Some of you, maaaring magbuntis ka, maaaring natatakot na magbuntis, no? What is a clarifying for um, a life situation? And there's a cloud of unknown. So parang lutang ka. No? Parang sinasabi dito, parang in, may mga bagay na hindi mo alam kung ano yung nararamdaman mo. Kung ano yung mga bagay na nangyayari sa iyo ngayon. Parang feeling mo nakalutang ka sa sa kalangitan na parang you're feeling hang. You're feeling exhausted. Ganon. Sinasabi sa'yo dito na kailangan tanggapin mo kung ano man yung bagay na nangyayari sa'yo at pakawalan mo ang negatibong bumabalot sa'yo. What is a part of the life? What is a part of the light? Represent with the sun. So lahat ng bagay na to liliwanag, lilinisin at magiging maliwanag lahat ng bagay para sa iyo. I am nourished by the boundless energy of the sun, which is pacing day or passing day. The light within me grows brighter, infusing me with the strength and vitality. Pinalakas ka. No, pinatibay ka ng mga karanasan nito at itong muling pagsinag ng liwanag ay maaaring uh, makakamtan mo na ang kaliwanagan sa buhay at kapalaran mo. So let's see what is the pick a card yes or no. Alamin natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. We're back. So nandito na tayo guys with a pick a card yes or no. Alamin natin yung magiging sagot sa tanong mo. So let's start tayo with the number one. Number one represent with a yes. It's the icing of the cake, all it's the sprinkle too. So ibig sabihin, mas makulay, mas matamis, at mas maganda ang bukas na nakalaan para sa'yo. Ngayon September ay maaaring maging maganda na ang ikot ng kapalaran mo at masagot na ang uh, mga matagal mo ng tanong, no? At maging matamis na ang mga karanasan mo ngayon. Number two, there is a no. Having blinds at what you see isn't real. Hindi porket nakikita mo, yun ang totoo. No, wag kang mag wag kang uh, magsyunga-syungahan. So, ibig sabihin, alam mo na kung ano man yung talagang intention. So, sinasabi dito, matuto tayong maging totoo sa kung ano man yung bagay na nararamdaman natin. There is a number two. No, it's a no. Ay, number three, there's a no. Im- image distort, trust in obscure. No, huwag kang magtiwala. No, parang sinira na, no, nito ng mga lahat ng bagay na meron ka. No, may nagpapanggap at may impostor dito. Hindi lahat ng pinapakita ay totoo. No, huwag ka lubos na nagtitiwala sa mga taong sinungaling at manluloko. So guys, this is a monthly gabay for the month of September two thousand twenty-five for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel.
Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po. And see you the next video. Bye-bye and babush.